Hello guys, welcome back to my channel at bukas magpipiknik kami at bibili kami ng pang barbecue today.
Tak?
Tak.
Czwartki? Ile?
Ah, jeden kilo. Tapos na kaming mamili. Ayan, pupunta na kami ngayon sa lake. Doon kami magpipiknik. Doon may ginagawa sila sa kusina. Tingnan natin. Namin. Mm. Alis na kami guys. Yan ang mga baon namin. Amin. Ito lang si Jobert. Oh. Ready na siya for ano, hiking. Yan.
Doon tayo, oh.
Doon na kami. Ay, maha kasama ko. Doon tayo sa puno mag ano ah, mag hirap na hirap ka ah.
Very tita. Hello, girl. <laughs> And the lake as well.
Dito na kami sa ano, may mga solar panel sila.
Nasa deserto pala tayo kasi nag-hangin.
May pa palaruan.
Ba't nung tayo wala to? Ay, kasi
Ayan, mabuhangin dito. Oh. Hirap maglakad. Ayan ang gilid ng ano, ang daming isda. Malalim din pala siya. Ayan oh. Ang daming isda oh. Oh, ito na kami guys. Oh, nagsiset up na ng aming uh, pag-barbecuehan. Ayan si Banji. Si Jobert. Tingnan natin yung ano. Ito yung lake oh. Mm. Malinis siya. Hinday. Pag pinulis tayo dito,
So yung isdang yun, yun yung maliliit na nakikita natin na dati.
may upuan din. Oh, yan. Oh, diba?
Siguro lumaki na sila.
Sino yan? Sumisigaw. <laughs> Wala pang apoy? Nagbaga na ba? Oh, may pa-wine pa si Jobert. Oh, ayan.
Poland beer.
Pakita mo yung wine.
Chadan!
Carlo Rossi.
<laughs>
Ayan, may apoy na siya, oh.
Kuha ko na lahat ng upuan doon.
Ganda dito. Sa sulok. Ayan, may mga higaan pa. Higaan. Ayan, oh, hindi ko alam kung nakikita niyo yung mga isda. Ayan, oh, ayan. Daming isda. Maliliit. Banda, yan doon yung mga cottage. May bayad yata yun. Tapos ito naman yung mga palaruan ng mga bata. Mura lang ang bayad. One zloty lang. Dinedevelop pa lang kasi nila eh. So, baka sa susunod na taon mas maganda na to. Ayan, nagbabarbecue na si Inday. Oh, magkano barbecue mo, Day?
Singkwenta isa.
singkwenta. Mura lang.
Sixty. Parang isa.
Ayan, oh. Tapos may pansit.
Madami. Madami.
Ayan. May alak.
Alam na sampu na eh.
May beer.
May beer.
Dalawa lang piraso.
May juice.
Galit si Commander.
May tubig. Tsaka may dalaga. <laughs>
Nagtuhog.
Hindi.
Ayan yung tuhog niyo, oh. <laughs>
Ko?
Pala ditong ano, zipline, oh. Zipline. Kasi hindi namin alam kung magkano. Magkano ang bayad sa zipline. Hanapin mo yung zipline, Jobert. Mag-zipline tayo.
Wala, hindi nagana.
Hindi? Sir. May luto na ba?
Meron.
Kain ko na isa eh.
Hilaw pa eh.
Sing, sing, mas, may lasa ba?
Ito na yan. Maganda nga kung ano, hindi masyadong luto kasi ano siya, malambot.
singkwenta daw isa. Diyan. Ang tingnan niya si Jobert.
Masarap! Yan, hindi pa ako nakagat.
Mag-ano ka na? Mag-atang. Sunog na. <laughs> Tititigan talaga eh. Kuha ka ng tubig. Kuha tayong tubig. Wait lang. Kuha akong tubig.
Hala! <laughs> Hala!
Lasa kaya yung tubig.
Imnan, tikman mo. Gosh, ako yung natatakot. La, careful. Isang smile dyan, isang...
Ihawin natin yung marshmallow. Ay, sunog na. Tikman natin yung marshmallow.
Iabot mo nga.
Ano yun?
Mm.
Di nga kami marunong eh.
Yan, yan, yan.
Sarap.
Okay na.
Mm.
Di akin na.
Tikman natin guys. Masarap. <laughs> Mm.
No.
Ito mo ng konti.
Tapon mo na lang sa lime tree.
Ay, may pasok pa kami mamaya. Oh, mag-hi ka naman sa
Hi!
welcome to my barbecue.
Welcome to my vlog, barbecue vlog.
<laughs> Ayan oh. Mm. Yung wala pang tao ngayon kasi ano pa. Tsaka hindi naman weekends.
Ganda niya sa taas, oh, yung view makikita.
Okay yan ah.
Dito, baka dito sa kabila. Ay, tama.
Dito mo i-ano para
Yung isdang yun, yun yung maliliit na nakikita natin na dati.
Hmm, may upuan din. O, yan.
Siguro. Siguro nga, ano, lumaki na sila.
O, diba?
Parang boses ni Mama Marcela.
Sino yun? Sumisigaw. <laughs> Wala pang apoy? Nagbaga na ba?
Ay, pinag
Hindi pa rin. O, may pa-wine pa si Jobert. O, ayan.
Walang beer.
Pakita mo yung wine. Pakita mo yung wine.
Jaden!
Carlo Rossi.
<laughs>
Dito tayo sa sulok. Ayan, may mga higaan pa. Ayan o, oh, hindi ko alam kung nakikita niyo yung mga isda. Ayan o, oh, yan. Daming isda. Mali. Ayan, doon yung mga cottage. May bayad yata yun. Tapos ito naman yung mga palaruan ng mga bata dito. Mura lang ang bayad, one zloty lang. Dinedevelop pa lang kasi baka sa susunod na taon mas maganda na to.
Yan yung magandang tubig.
Buti hindi nagtuhog tong si Inday kanina.
Nagtuhog.
Hindi. Hindi.
Ayan yung tuhog niya, oh. <laughs>
Ko?
Mag-ano ka na. Mag-atang. Sunog na. <laughs> Tititigan talaga eh. Kukuha ako tubig.
Hala! <laughs> Hala! Imnan, isang smile dyan, isang ling...
Kaya mo na kasi malakas yung sound.
Ay,
Ayan, tikman natin yung marshmallow.
Ano yun? Hmm.
Rock.
Okay na.
Diyan na.
Sunog na talaga yun, Day.
Hindi, okay na.
Pinya. Sarap. Mi, o mag mag-hi ka naman sa
Hi.
welcome. Yung view ng dito kami sa top. Yan. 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 Tapos doon kami naka ano.
Late sila.
Doon yung pwesto namin. Umakyat pa kami ni Jobert. Ito naman yung mga paliguan. Ito yung lake. Malinis. Ito na siya. Ayan. Siguro crater to ng bulkan noong ano, unang panahon pa. Ito yung sinasabi kong ano, oh, zipline kasi hindi pa naman yata nag-ooperate. Inakyat ko yan eh kanina. Mamitas ako ng bulaklak. Balik na ako dun. Oo. Oh. Pababa na tayo. Uuwi na kami. Oh, super ligpit na yung mga kasama namin. Uwi kami. Parating na yung aming sundo, guys. So, kita-kita na lang ulit tayo sa susunod na vlog. Wow. May vlog. Bye! Mag-goodbye ka. Goodbye.